Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon from Kuwait. Magandang gabi Pilipinas, magandang umaga, tanghali, or hapon saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyo mga lalabs, mga vayots. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, diretso na po tayo sa ating topic ngayon again. Si Ma'am She na tinatawag ni Bisdak Pilipinas na Kukak. Ang ating topic, oy, ang topic natin ngayon ay para ito sa mga tattoo artist at saka sa mga Pilipinong may tattoo. Lalo na yung mga loyalista at yung bumoto kay Bongbong Marcos ng eleksyon na may tattoo. Ayan na. Dinidiscriminate po kayo ng First Lady tinatawag nilang Kokak. Sa interview kasi ni Tonying, ang talaga namang pinariringgan ni Liza dito ay ang pamilyang Duterte. Pero siyempre, damay ang lahat dito ng mga taong may tattoo. Although ako, ayaw ko sa sarili ko na may tattoo ako sa katawan. So choice ko yon. At pero hindi din naman ako nandira or hindi ko din naman na dinidiscriminate yung ibang tao na may tattoo dahil gusto nila gawing art ang kanilang katawan, no? Maglagay sila dyan ng tattoo sa katawan. Wala akong pakialam, buhay naman nila yun, di ba? So yung laitin mo yung taong may tattoo dahil feeling mo eh masama silang tao, eh ibang usapan po yun, no? Dahil marami pong may tattoo ang mga kriminal. Hindi lang po, na nasa dati kasi, di ba, alam naman natin yon. Kapag may tattoo ka noon, eh, alam mo galing sila sa kulungan, sa napriso ng tag-ilang taon. Pero hindi na po yun ngayon. Iba na po eh. May tattoo, ay, hindi lang priso ang may tattoo, kahit yung nasa labas, hindi na kulong, may tattoo na din. So ngayon, kasi sa interview ni Tonying, tinanong ni Tonying si Liza Marcos kung sa pamilya po, kumusta kayo bilang isang nanay? So, ang sinabi niya, okay lang daw, doon siya. Tapos yun nga, yung mga anak daw niya, mababait naman, wala daw siyang naririnig na may binugbog sila. Really, Liza Marcos, baka tinakpan mo lang dahil according to Maharlika, si Sandro, yung anak mong si tinatawag nilang Charis, eh, binugbog di umano, sabi ni Maharlika, according sa puting ahas ni Maharlika, eh, binugbog yung dating jowa, panahon ng kampanya pa yata yun eh.
Paano kami makasigurado na talagang mabait ang anak mo, which is ngayon nga eh, hindi binabalita kung anong nangyayari sa inyo ng media. Natapalan po yung mga prostitute na mga animal na mga media na dati, walang bukang bibig kapag binabalita si Marcos, anak ng diktador, anak ng magnanakaw. Di po ba? Pero ngayon wala. Natakot kay Mamsi, walang allowance. So, sino ba dito yung pinariringgan ni Liza in the first place? Of course, Duterte. Mabait daw yung mga anak ni Liza Marcos. Wala din daw naririnig siya na may binugbog. Wala din daw tato. Oh, bakit ah? Kasi yung pamilyang Duterte, lahat sila may tato. Mula kay Tatay Digong hanggang kay Kitty Duterte, may tato po. Sila VP Inday, si Polong, si Baste. So yung parinig dito ni Liza Marcos na nambugbog, ayun, si Inday Sara po yun. Dahil may binugbog nga siyang sheriff dati, pero nambugbog si Inday, may rason. Dahil siguro nakita ni Inday na ang pagprotekta ni Inday nung mayor pa siya, yata dati, doon sa Davao, sa mga tao doon, sa mga mahihirap. Hindi kagaya ni Sandro Marcos. Ay, ilang beses ba si Sandro na ano, di ba nung nag-inom-inuman pa after nung, ano ba yun, SONA, last year ba yun, ni Pangulong Bongbong Marcos. Nag-inuman sa Makati. Wala tayong pakialam doon. Eh, kung totoo mang nangbugbog si Sandro, eh bakit nakatago sa publiko, hindi hayag? Jowa daw yung binugbog, according to Maharlika. So ngayon, may rason kung bakit nambugbog si Inday Sara. Baka gusto mo matikman, Ma'am She, kung paano mambugbog si VP Sara. Ano, na Ma'am She, gusto mong sampulan ni VP Sara yung pislak mo? Na tinatawag mong cute ka? Tapos si VP Inday Sara pangit at stress? O, sabi dito, or may tato sila. Ayun. Ang parinig kasi dito sa mga Duterte, Ma'am She, ikaw may tato, wala kang tato, di ba? Pero anong ginawa mo sa PCSO? Kung dinidefine mo ang mga Duterte may tato, masama, ikaw na walang tato, ano ka? Eh di ba? Nanluloko ka.
Sa pera ng mga pobreng na tumataya dyan sa PCSO sa lottery. Mismong lumalabas sa bunganga mo, kasabwat mo, si Mel Robles na wala ding tato, nagsabwatan kayo. Dinurubo ninyo yung pera ng mga pobreng tumataya sa lottery na kamakailan lang yun, parang 2-3 days ago, may nanalo na 222 million jackpot. Bago kayo pumunta ng Amerika, sunod-sunod yung panalo ng lottery. Pagbalik, ay naku, mega jackpot. Super mega jackpot yun. Akalain mo, 222 million pesos ang mapanalunan. Partida ha. Wala kayong tato niyan. Maraming senador na nasa, maraming kongresista. Kasama na dyan yung si Tambaloslos ba, Crocodilos Romualdez, may tato ba yan? Wala. Siguro wala tayong kita, di ba? Pero bilyon-bilyon, yung nasa AKAP, nasa TUPAD, nasa AICS, nasa DPWH, kung saan-saan yung pera. Doon sa travel expenses. Di po ba yung mga ninanakaw? Liza Marcos, marami pong walang tato na kawatan, lalo na sa gobyerno ng Pilipinas. Maraming mga walang tato, drug addict, bangag. At marami ring walang tato, mga kriminal. Hindi lang po may tato ang masamang tao dahil marami rin po may tato na gusto lang nilang gawing art ang kanilang katawan. Yun lang yun. Gusto lang tingnan sila, lalo na pag lalaki, macho, yung tinatawag nilang may dalawang abs tapos may anim na pandesal sa banda sa tiyan. <laughs> Yung mga ganyan. O kapag may tato ka pa nun, at yung lalaki no, halimbawa, gwapo, tapos matangkad, andun na lahat. Moreno, kisig, may pandesal na anim. O, yung abs niya, talagang kahit suntukin mo, eh, ikaw pa na sumuntok, ikaw pa yung matumba. Oh. Tapos may tato pa, eh talagang astig. Ganun yung iba. Pero hindi po sila kawatan sa pera ng taong bayan. Hindi po sila nanluloko ng pera ng taong bayan, lalo na po sa PCSO. Hindi po sila nakikipagkutsabahan doon sa sinasabi ni Ka Eric na nangingidnap ng bata sa Turkey. Wala yung tato. Marami po. Kaya hindi po pwede sa Liza Marcos sabihin mo na lahat ng may tato, eh, masamang tao. Kayong walang tato, kayo yung malinis. Putya naman talaga.
Kaya kayong mga loyalista, magising-gising kayo, lalo na kayong mga may tato. Masama ang impresyon ni Liza Marcos sa inyo dahil feeling niya kapag kayo ay may tato or ang isang tao may tato, masamang tao. Yon. Sa sobra niyang, ito, sinasagad-sagad na niya eh. Hindi na niya mapagtimpian, no, dahil sa sobrang inis niya sa mga Duterte. O, nilubos-lubos na niya. Eh, magbabackfire din pala sa kanya. Sabi niya, yung mukha ni Liza Marcos na in-interview ni Ka Tunying na naka-short pa doon, yun. Gawain iyon ng isang First Lady. Tingnan mo si First Lady Imelda Marcos. Napakaganda. Napakasopestikada. Pero si Liza Marcos na First Lady natin ngayon, parang tagasunod lang o taga-bitbit lang ng tsinilas ng kanyang biyanang Imelda Marcos. Yung porma. Kahit pa naman siguro, o putot din ito, eh, isaayos din naman sana, no, yung pananamit. Hindi yung ganito, First Lady ka, eh, Diyos ko po, tapos kapag magsalita ka pa ay hindi mo pinag-iisipan, basta hala, mailabas mo lang yung pagiging bangag mo din, no? Hindi mo alam na marami kayong mga supporters na nasasaktan. Oh, ilan kaya sa mga bangag vloggers ang may tato? <laughs> Nako po, Liza Marcos, ha? Huwag kang mag-pretend na <laughs> kayong walang tato, malinis kayo. Oy, mas madumi pa kayo sa burak o sa Poso Negro. Tigilan mo nga kami. Yun nga lang PCSO mo. Sobra-sobra nga dyan yung pambababoy ninyo, panggagago ninyo sa taong bayan. Di kayo nahiya. Diyos ko po, pag mawala si Marcos, mawala ito sila sa matapos yung kanilang 6 years, tingnan natin kung ilang patong kaya yung kanilang mga ninakaw sa taong bayan. Kita ninyo dito. Kaya sa mga may tattoo dyan, kaway-kaway. Ulitin ko, masama ang impresyon ni Liza sa inyo. Masama kayong tao dahil may tattoo kayo. Pero yung main naman talaga dito kung bakit niya yun sinabi, dito sa mga Duterte, sagad ang kanyang galit sa mga Duterte dahil tinawag na bangag ni Pangulong Duterte, si Bongbong Marcos, tinawag din ni Baste Duterte na mag-resign si Bongbong Marcos, nagsalita din si Pulong Duterte, pero si VP Sara tahimik. Suportado pa rin niya si Bongbong Marcos. Never siya nagsalita. Kapag tinatanong siya, no comment lang siya.
Ayaw niya magbitiw ng kung ano-anong salita kay Bongbong Marcos na ikasasama ni Bongbong Marcos dahil pinahalagahan pa rin ni VP Sara ang kanilang samahan ni Bongbong Marcos dahil bilang silang dalawa, unity, kuno. Pero sabi nga ni Bongbong Marcos, ang relasyon na ni VP Sara, it's complicated na. Bakit? Eh hindi kasi hindi nga marindahan ni Bongbong Marcos ang kanyang asawa. Paano pa yung Pilipinas? Ganyan eh. At huwag po natin kalimutan kung bakit nag-iingay ngayon itong First Lady tinatawag ni Bisdak Pilipinas na Kokak para i-divert ang isyu sa pagmahal ng bilihin, lalo na bugas. Presyo ng mga bilihin ngayon, kuryente, tubig, petrolyo, nagtaas-taas sunod-sunod. At ito pa yung 13 billion na pinagyabang ni Bongbong Marcos na palpak na droga na nahuli sa kanyang administrasyon. Divert tactic, ano ba ito? Diversion tactic ito eh. Kaya siya lumabas ngayon. O hindi niya nga masabi eh, na yung asawa niya hindi drug addict. O, basta sinabi lang niya, masama ang loob ko kay Sara dahil nung tinawag ng tatay niya yung asawa ko, si Bong, yung presidente niya na addict, tumawa siya. Yan o ngayon, kung tumawa si VP Sara, hindi mo naman alam kung yun yung pinagtawanan ni VP Sara dahil andoon din si Senator Imee. Tandaan yun ni Liza na nililihis niya yung sagot. Di po ba? Mm. So, yun. Anong masasabi ninyo dito kay Liza? Na feeling niya siya yung malinis dahil wala siyang tato, tapos yung mga may tato masasamang tao. Kayo na po humusga.